Bulaga! Hi, mga bibe! Ito po si Dyosa Pockoh. Simulan natin ang ating umaga ng may ngiti sa ating labi. Ang saya-saya! Kahit po may pinagdaraanan po ako. Dahil nahina na po ang aking pandinig. Ako yata ay nabibingi na. Kaya nung isang araw, ako po ay nagpa-check up sa doktor. Sabi ko eh, "Dok, paano gang ari aking gagawin? Eh, nahina na po ang aking pandinig. Eh, maski nga po utot ko eh, hindi ko na madinig." Eh, di ako iniresetahan naman ng doktor. Sabi ko, "Eh, Dok, pag ari gang gamot na ari aking ininom, eh, lalakas na gang aking pandinig?" Sabi ng doktor, eh, siya hindi eh. Lalakas lamang ang iyong utot para iyong madinig. Ay. <laughs> Sorry.